Sa Cebu, may dayuhang kakaiba ang kwento. Umibig sa isang Pilipina pero nasawi. Imbes na umuwi, nagdesisyong doon na lang pumirme. Hindi bali nang maghirap. Sa dami ng mga naglalako sa mga kalsada ng Cebu City, agaw pansin ang mistisong ito. Ang kanyang ibinibenta, marshmallow na nababalot ng tsokolate at nyog para itong maliit na donut.
Munchkin dai chocolate, 2 a 5. Cappuccino, gatas, peanuts, vanilla, strawberry.
Kasabot ka? Kasabot kag Bisaya?
Oh, kamera. Guwapo, ha? Guwapo.
<laughs>
Munchkin, palit na mo. Very lamit.
Siya ang 52 anyos na si Ulrich, isang Swiss national.
I see the children always smiling when they buy Munchkin. Sometimes when I earn more money, I give to the children, sometimes also free my Munchkin. And then I see they smiling and the children is very happy.
Malimit ang mga banyaga sa ating bansa kung hindi turista, mga malalaking negosyante. Kaya paano nangyaring may Swiss national na naglalako sa kalsada? Nagsimula raw ang lahat nung umibig siya sa isang Pilipina. 1996, nakilala ni Ulrich sa Switzerland ang babaeng nagpatibok daw ng kanyang puso. Ang Pilipinang itago na lang natin sa pangalang Amanda na minsan nagbakasyon sa Switzerland kung saan nagkakilala sila ni Ulrich. Makalipas ang 3 buwan, sinagot daw ni Amanda si Ulrich.
Yes, fall in love. Yes, I have many butterfly in my stomach. She's very guapa, also very kind to me before.
Ang kanilang pagmamahalan nauwi sa kasalan. Pero madalas daw silang mag-away.
The culture different and sometimes jealous. Yes, of my materials in my apartment, and she don't like this style, she don't like this, always reclamo.
Makalipas ang 7 taong pagsasama sa Switzerland, noong 2005, nagdesisyon ang mag-asawa na sa Surigao manirahan. Gamit ang pensyon ni Ulrich, nagtayo sila ng isang pwesto ng gulay sa palengke. Ngunit lalo raw lumala ang kanilang mga problema.
She have no experience about business. She lost my pension money from Switzerland. And she have always secrets, she not talking to me what she doing.
Ang ipinatayo nilang bahay sa Surigao na akala ni Ulrich, 1 milyong piso lang ang aabutin, nauwi ng 5 milyong piso. Kaya ang pensyon na dapat nakuha ni Ulrich mula sa Swiss government, pagtuntong niya ng 65 anyos, naubos ng kanyang misis.
She spent all my money, yes, for his family also. Yes. Because they have many family, many brothers, many sisters in Tubod, in Surigao. And then they spent the money.
Pero ang pinakamasakit sa lahat, natuklasan pa niyang may ibang karelasyon si Amanda.
She's not around. She's with the boyfriend in the mountain many weeks. So in this time, I move myself. I bring my materials to my pastor friend's house. I no more see anymore.
Makalipas ang kalahating taon, muling tumibok ang puso ni Ulrich sa isa na namang Pilipina. Lumipat sina Ulrich at ang kanyang pangalawang misis sa Cebu para magtayo ng negosyo ng biko. Yun pala, sugarol din daw ito. At naglaho na parang bula. Tangay-tangay ang 50,000 pesos na ipambabayad daw sana niyang renta ng apartment. Kaya ngayon, mula sa kanyang komportableng bahay dati sa Zurich sa Switzerland, dito na lang sa isang kwartong apartment naninirahan ngayon si Ulrich. Niwala siyang sariling banyo. At ang kanyang agahan at pananghalian sa isang karinderya sa bangketa. Ang tanging naiwang alaala ng pagkabigo niya sa pag-ibig, ang natutunan niyang recipe ng marshmallow mula sa pangalawa niyang misis. Sa tulong nito, kumikita siya ngayon ng 200 hanggang 300 pesos kada araw.
I learning in the Philippines about the life. Rich in my place and then later come to the Philippines. I'm very poor. I lost any money from the Filipinas, that's why.
Laking pasasalamat na lang ni Ulrich na meron siyang mga kaibigang Pilipino.
Hello, Willie. How are you?
Hey, Walter, kamusta? Okay.
Did you eat your lunch already?
Kagaya ng negosyanteng si Walter na dating OFW sa Amsterdam.
Unusual sa amin, ganito, foreigner, nagtitinda ng munchkin. Kaya nung time na yun, may handaan sa bahay, pinapasok ko.
Araw-araw, bukas ang pinto ni Walter para kay Ulrich kung gusto niya ritong makikain.
To take you home, my friend.
Never mind.
Never mind.
Si Walter din ang nagbabayad ng 1,000 renta sa apartment ni Ulrich buwan-buwan.
Yeah.
God bless you.
Yeah, bless you too.
Kahit hirap ang buhay niya sa Pilipinas, ayaw na raw bumalik pa ni Ulrich sa Switzerland. At kahit ilang beses na siyang nasawi sa pag-ibig dito sa ating bansa, hindi pa rin daw siya nawawala ng pag-asa. Alam niyang meron pang nakatadhana para sa kanya.
I always thinking positive and starting again.
Sa katunayan, meron na raw ngayong muling nagpapatibok ng kanyang puso. Ito na kaya ang kanyang one and only.
I always pray to God, and then always I hope I have a good woman in my life.
Nito lang daw nakaraang buwan, tila dininig ng Diyos ang kanyang panalangin nung nakilala niya si Yula na nagtatrabaho bilang yaya sa Cebu City. Nagsimula raw silang maging textmate.
Palagi daw siya nandito sa tao, nagbinta ng manskin. Sabi ko, oh, palagi naman ako ganyan doon sa church. Na nagipagkita siya sa akin.
Hanggang nito lamang July 12, sinagot na ni Yula si Ulrich. Alam daw ni Yula ang pinagdaanan ni Ulrich sa kanyang mga dating nakarelasyong mga Pilipina. Kaya determinado siyang ipakita kay Ulrich na iba siya sa kanila.
Bigay siya ng pira, hindi ko tinanggap. Kung may pira naman ako, ko because you're silly, manskin lang. Sabi ko, maawa naman ako sa kanya.
She tell me, I don't like your money. I love you only. I don't like your money.
Nito lang Huwebes, ipinasundo sa amin ni Yula ang kanyang anak sa pagkadalaga na si Christian at ang kanyang inang si Valentina para mas formal na makilala ng mga ito ang kanyang nobyo.
Mamaya, son, meet you my mama.
I have a new family. I feel very, very good in my heart.
Unsa iyang gugmaon mo sa kay kwaro ko kanang nang uyon ra ko ba.
You like my son?
Yes, I like your son, yes.
Wow. How about mama?
It's very, also your mama is nice.
Nice?
Yes.
Wow, nice kong mama. <laughs> Eh, because nakilala niya niyang anak. Tinanggap niya.
My darling, I promise you forever, I stay with you always in the life.
Yes.
I love you very much.
I love you too. I promise you, I love you forever and ever. Over my dead body.
Okay, gamay.
Ang pag-ibig, isang malaking pakikipagsapalaran. Pero marami ang susugal sa pagbabakasakaling gaano man kasalimuot ang magiging daan, matatagpuan at matatagpuan pa rin ang kani-kanilang The One.